Isang makulay na pagdiriwang ang ginanap sa ika-isang daan at isang anibersaryo ng Lutucan Seventh-day Adventist Church. Isang siglo ng pananampalataya, pagkakaisa at pasasalamat sa katapatan ng Diyos. Para sa balitang may pag-asa, narito si Novis.
Naging matagumpay ang selebrasyon ng ika isang daan at isang taong anibersaryo ng Lutucan S D A Church, Sitio Highlander, Lutucan, Sariaya, Quezon. Maaga pong sinalubong ng mga kapatiran ang mga bisita sa pamamagitan ng mainit na pakikipagkamayan bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-isandaan at isang anibersaryo. Tampok din sa programa ang pagbasa ni Melody De Leon ng kasaysayan ng Iglesia na muling nagbalik tanaw sa pagkakatatag nito hanggang sa kasalukuyang panahon. Sinundan ito ng isang video presentation na nagbalik tanaw sa mga mahalagang kaganapan ng ika-isandaang taon ng selebrasyon. Sa kanyang mensahe ng patotoo, ibinahagi ni Pastor Ponciano Ponching Cujamat ang himalang paggaling ng kanyang asawa mula sa aneurysm. Ayon sa mga doktor, maaari na itong mawala ng alaala, ngunit muling nagising na normal ang kalusugan at malinaw ang isipan, isang himala mula sa Diyos. Ibinahagi rin niya ang karanasan ng isang babaeng sinasabing inaalihan ng masamang espiritu. Sa pangalan ni Jesus, umurong ito at tumigil sa pananakot. Binigyang diin ni Pastor Cujamat na sa pananampalataya kay Kristo, may lakas ang bawat mananampalataya upang malampasan ang pagsubok. Kaya't panawagan niya, manatiling tapat, huwag matakot sapagkat si Jesus ang ating gabay at tagapagligtas.
Mga kapatid sa Lutucan, na-miss ko man ang one hundred years na celebration nyo. Uh, masaya po ako na maanyayahan sa ika-isandaan at isang anniversary nyo. Talagang napakarami pong pagbabago. Alam niyo, na-destino po ako sa lugar na to. thirty-nine years ago na ang lumipas. At talaga namang ibang klase po ang kabutihan at katapatan ng ating Panginoon Diyos. Palago ng palago ang mga kapatiran, pasigla ng pasigla. Hindi lamang yung buhay espiritual, nakita ko pati ang buhay nila sa sosyal, emosyonal, relasyonal, at maging sa pinansyal ay lumalago sila. Nawa ay basbasan kayo ng Diyos at hindi lamang tatagal ang pananampalataya nyo ng isang daang taon, kundi sosobra pa to hanggang sa dumating po ang ating Panginoong Hesu Kristo. Binabati ko muli kayo ng one hundred one years of church anniversary. God bless!
Samantala, maayos na naipamahagi ang tanghalian sa mga kapatiran at bisita na nagsalo-salo sa kainan. Sa dakong hapon, isinagawa ang S D A Fundamental Doctrine Review ni Pastor Cujamat, ang mensahe upang patatagin ang pananampalataya ng mga dumalo.
Ibinahagi rin ni Melchor Cadiz ang kanyang karanasan mula sa pagiging ordinaryong miyembro hanggang sa pagiging head elder ng S D A Church sa distrito ng Sariaya. Bahagi rin ng patotoo ang isang senior member tungkol sa kanyang pagbabalik loob sa Diyos at sa pananampalatayang Adventista.
Tayo po ay nagtatagumpay sa ating pong ginagawang selebrasyon sa ating pong ika one hundred one uh, years ng ating pong iglesia sa Lutucan. Kaya pinupuri natin ang Panginoon sa tagumpay sa mga cooperation ng ating mga kapatid upang maidaos natin ang programang ito. At nakita natin na ang bawat isa ay nagkakaisa, patuloy ginagampanan ang gawain na itinatalaga ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya po uh, maraming mga pinagdadaanan tayo sa nakaraang taon sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Bagaman maraming pinagdadaanan, patuloy nagtagumpay ang gawain ng Panginoon. Kaya po sa ating pong hinaharap na one oh two uh, na taon ng ating pong iglesia, aking hamon po sa mga kapatid na patuloy pa rin natin paigtingin ang ating pananampalataya sa Panginoon, patuloy pa rin tayong kumapit upang sa gayon, anuman challenge, anuman mga pagsubok, tayo'y manatili pa rin tumayong matatag sa kanyang harapan at marami pa tayong mga kaluluwa madala sa ating mahal na Diyos. Kaya po sa hapong ito, pinupuri at sinasamba po natin ang Panginoon sapagkat tunay ang tagumpay ay nasa Kanya.
Bilang pagtatapos ng pagdiriwang ng ika-isang daat isang anibersaryo, nagsagawa ng seremonya na pagsisindi ng sulo sa pangunguna ni Head Elder Brother Tony Obon. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Novis Isaguirre, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.